Hindi sang-ayon ang isang abogado mula sa P D P Laban sa pahayag ni Palace Spokesperson Undersecretary Claire Castro na hindi opsyon para kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang mag-resign. Si Jason Rubrico magbabalita.
The president is still working and keeps on working for the country.
Yan ang binigyang diin ni Malacañang spokesperson Undersecretary Claire Castro sa isang press briefing nitong Martes. Kaya aniya,
So hindi po opsyon sa administrasyon, sa Pangulo ang pagbibitiw. Ang Pangulo ay matapang na haharapin kung ano man ang suliranin ng bansa.
ang pahayag na ito ay sa gitna ng umiigting na panawagan para sa pagbibitiw ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior kasunod ng matitinding alegasyon ng kanyang kapatid na si Senadora Imee Marcos na ang Pangulo ay gumagamit ng droga. Pero para sa abogado at opisyal ng P D P Laban na si Attorney Jimmy Bondoc, malinaw na mali ang pahayag ng Malacañang.
It's always an option. No, in fact, that's uh, in in the Constitution. Pwede niyang op- constitutional option niya ang mag-declare na incapacitated siya. That is in Article seven, Section eleven. So, legally, that's a false statement.
May pahayag din ang Executive Director ng P D P Laban na si Astravel Pimentel Naik na tila patutsada laban kay Undersecretary Castro.
Usec Claire, ikaw ba si B B M? Ikaw ba si President Marcos? Para ikaw ang magsabi na resignation is not an option. Hindi ka kapatid, hindi ka ina, hindi ka rin Diyos. Hindi mo kontrolado kung ano ang nasa puso at isipan ng buong pamilya at ni President Bongbong Marcos. Kung ikaw ay hindi naniniwala na possible ang resignation, kami ay naniniwala na kung totoong may konsensya ang ating Pangulong Marcos, magre-resign siya.
Giit pa ni Naik, constitutional ang isyong ibinabato ni Senadora Imee.
Ang isyo na inilabas ni, Pres- ni Senador Imee Marcos tungkol sa kanyang kapatid ay isang valid and very constitutional issue that we have to raise dahil ang isang addict uh, na pangulo ay walang kapasidad na mamuno at walang kapasidad to lead with wisdom and to lead with compassion.
Kasabay ng muling paglitaw ng isyu sa droga, isinusulong din ng P D P Laban ang mandatory hair follicle drug test hindi lamang sa Pangulo kundi sa lahat ng opisyal ng gobyerno. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, S M nine News.